Hello, good morning guys. Andito ako sa amin kabilang bahay guys. Ayan guys, nagpapagawa kami ng bahay din sa kabila. Ayan. Ganito po yung ano, forma. Pinaka-gate. Ayan, pasukan ng gate.
Hindi, nabasag butas na sobra. Ayun ang basag.
Ito po, may gumagawa pa dito guys, oh. Pipintura. Ayan. Ano yan?
Hindi tayo, maano tayo ng pintura.
Ano yan sir? Ano?
Di man siya magano kanino, maamoy.
Hindi po. Ito mo yung papayag mo po sa sunod. Hindi sa kahoy. Yung mga kahoy.
Ayun lang.
First coating pa lang po yan.
Oo, first coating yung isa.
First coating pa lang.
Hindi po, yan ang yun, sir.
Ayun na yun.
Opo.
Ayan po. Ito yung pinaka ano, lababuhan CR. Lababuhan. Ayan. Makalat pa guys at kasi daming ay may gumagawa pa dito. Nagpipintura pa guys. Oh. Ayan po. Ito yung ano, pinaka-divider sa ilalim ng hagdanan, paakyat yan. Ayan, merong cabinet yan. Nalagyan pa ng taklob yan sir ano. Yan.
Ah, po sir, meron. Meron po, yung mga takip. Meron, ito na po ang ano,
Lagay daw ng rep yata yan, oh.
Pinakapintuan. Ano lagay dyan? Ilalagay dyan?
Lalagay daw ng rep.
Oh, ay di, hindi makasingaw.
Ito po.
Bagay na yan, oh.
Kasi yan, sinukat yan. Ayan din ko eh.
Ayan guys, lalagyan pa guys yan ng ano, tawag cabinet.
Wala pang cabinet.
Sa ibabaw ba lalagyan din ng cabinet po yan?
Hindi nakasali yan sa ano nila.
Hindi na.
Hindi pa, oo.
Ang ilalim lang.
Ito tayo yan, kung anong cabinet.
Ito pinaka-CR guys. Maliit lang guys yung pinaka-CR nila dito. Yan.
Iba-vlog niya.
Ayan po yung pinaka...
Oh, minsan no, nagaganyan din kami.
Iba-vlog yun eh.
Pag hindi po masyadong rush ang gawa.
Ano guys, samahan niyo ako sa taas guys. Dito tayo sa taas. May second floor po kasi ito guys. Yan. Pasensya na guys sa kalat kasi hindi pa ano. Ayan. Puting-puti ang pintura. Ito yung unang kwarto guys. Yan.
Puting-puti ang pintura. Pwede naman babaguhin pa ito. Sa likod bahay guys, yan. Ito po yung kabilang kwarto. Yan. Ayan ang kabilang kwarto guys. Ayan naman ang tapat. Yan yung tapat.